Umani naman ang iba't ibang reaksyon na ang desisyon ng Malacanang na salain ang tulong mula sa European Union. Para kay Senator Panfilo Lacson, ipinapakita nito ang paninindigan ng Pangulo na itaguyod ang independent foreign policy ng Pilipinas. Pero mas madali raw sanang tanggihan ang tulong ng ibang bansa kung wala tayong gusot sa China. Sang-ayon naman si Senator Win Gatchalian sa desisyon ng Pangulo, pero hindi raw ito nangangahulugang binabaliwala ng Pilipinas ang economic ties sa EU. Nanghihinayang naman si Senator Ralph Recto sa malaking financial aid na posibleng mawala sa Pilipinas. Una raw tatamaan dito ang mga mahihirap nating kababayan. Batikos naman ni Senadora Risa Hontiveros, malabo ang policy framework ng Pilipinas sa pakikipag-usap sa ibang bansa. Tinawag naman ni Senator Antonio Trillanes na reckless at whimsical ang desisyon ng Pangulo. Sa halip na maging arugante, dapat daw magpasalamat si Duterte sa ibinibigay na tulong ng ibang bansa.